Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Umapela ang China sa mga nakakasaklaw sa bahagi ng South China Sea na huminahon o kumalma lamang. Ito'y sa gitna ng pag-alma ng ilang mga bansa sa inilabas na twenty twenty-three standard map ng Ministry of Natural Resources of China kung saan makikita na tila dinagdagan at sinakop na nito ang teritoryo ng ibang mga bansa at ginawang ten dash line ng karagatan mula sa dating nine dash line. Nakatuon ang panawagan ni Chinese Foreign Ministry spokesman Wang Wenbin sa claimants ng South China Sea gaya ng Pilipinas, Malaysia, Indonesia, Vietnam, Brunei, Taiwan at India. Paliwanag ni Wang na routine practice lamang ang paglalabas nila ng bagong mapa. Nauna nang nagprotesta ang Malaysia dahil sinakop sa mapa ang kanilang Exclusive Economic Zone o E E Z habang ang India ay umaalma rin dahil isinama sa teritoryo ng China ang kanilang Arunachal Pradesh at Aksai Chin Plateau. Samantala, hindi tinatanggap ng Pilipinas ang pagpapalawak ng teritoryo ng China. Kasabay nito, nanawagan ng Department of Foreign Affairs sa Chinese government na maging responsable at sundin ang nakasaad sa international law. Giit ng D F A na ang pagtatangka na gawing legal ang pag-angkin sa malaking bahagi ng West Philippine Sea ay paglabag sa nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of Sea at walang matibay na basehan. Higit sa thirteen million pesos na halaga ng shabu ang nakumpiska sa anti-drug operation ng pinagsanib na puwersa ng Police Regional Office Caraga Region, Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine Coast Guard sa Lipata Port, Surigao City. Mabilis na timbrehan ng operatiba kaya agad na nagkasa ng operasyon na nagresulta sa pagkakaaresto sa tatlong drug suspect na kinilalang si Jamil Mawi, Naif Abdul at Aminodin Ampaso na pawang mga residente ng Cavite at Lanao del Norte. Tinatayang nasa dalawang kilo ng shabu ang nakuha sa tatlo na itinuturing na high-value target. Ilang oras matapos i-deploy ng Estados Unidos ang kanilang B one B bomber para sa military drills kasama ang South Korea at Japan, muling naglunsad ang North Korea ng two short-range ballistic missiles sa karagatan. Sa ulat ng Japanese media, bumagsak ang missile sa karagatan sa bahagi ng kanilang Exclusive Economic Zone o E E Z. Ang B one B bombers ay nagsagawa ng hiwalay na air drills katuwang ang mga eroplano ng South Korea at Japan. Para sa Kidlat News Update, Renz Linon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.